Welcome to my channel, kaabian T V.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
Good day mga kaabiyan, for today's video, nais lang po i-share o ibahagi po sa inyo na mayroon naman po tayong bagong natuklasan na isa sa mga kainan dito sa Tanyag or isa sa mga tourist spot na bayan dito sa ating bansa, dito po sa Pagsanjan, Laguna. Nandito po tayo ngayon sa NomNom Coffee para dayuhin po at matikman ang kanilang napakamurang unlimited rice, unlimited gravy sa halagang ninety-nine pesos lang mga kaabyan. At ito nga pala mga kapudrip, ang kanilang dining area, napakaluwag, napakalinis, at napakaliwalas. At pwede naman po tayo dito mag-picture-picture. At ito naman po kanilang kusina. At dyan naman po ang kanilang parking area ng mga motorsiklo. Yung mga four wheels po, dun po sa labas ng gate. Tara mga kapod trip, samahan nyo kami mananghalian. At ito na nga pala yung aming order na liempo sizzling, pork chop sizzling, at syempre bumili rin tayo ng panulak na coke. Talagang unlimited gravy nga talaga, umaapaw ang gravy mga kaabyan, no? At unang subo mga kapod trip, para sa inyo to. Mmm, ayos na pakasarap. Siyempre, samahan natin ang rice para swabe. I'm sure ako na tuwang-tuwa na naman natin mga bulatin sa tiyan. Mmm. At sa mga mahilig yan mag-food trip na malapit po dito sa bayan ng Pagsanjan, Laguna, ang buong detalye po ilalagay ko na lang po sa ilalim sa description para madali niyo po matuntun. Panalong panalo po ito, hindi na po ay lugi dito. ninety-nine pesos lang, unlimited rice and unlimited gravy na. At sa aking mga silent viewers, at kung bago pa lang po kayo napadalaw sa aking munting channel, sana huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment at mag-subscribe. Maraming maraming salamat po and God bless everyone.
They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful.